Aries, masaya talaga pag may panalo madaming bumabati. O kaibigan, mas mainam na ang kasama lang ang mabigyan ng balato kung magbibigay para ang buenas ay hindi mawala kagad. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay red nang maging maingat pag nananalo, at kulay dilaw ang iiwasan.
Taurus, masaya talaga pag may panalo madaming bumabati o kaibigan, mas mainam na ang kasama lang ang mabigyan ng balato kung magbibigay para ang buenas ay hindi mawala kagad. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo.
Gemini, masaya talaga pag may panalo madaming bumabati. O kaibigan, mas mainam na ang kasama lang ang mabigyan ng balato kung magbibigay para ang buenas ay hindi mawala kagad. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Orange na kulay ang dapat na iiwasan dahil magagawa kanyang mabigyan ng kamalasan. Cancer, masaya talaga pag may panalo madaming bumabati o kaibigan, mas mainam na ang kasama lang ang mabigyan ng balato kung magbibigay para ang buenas ay hindi mawala kagad. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais bente ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Leo, masaya talaga pag may panalo madaming bumabati. O kaibigan, mas mainam na ang kasama lang ang mabigyan ng balato kung magbibigay para ang buenas ay hindi mawala kagad. Leo, oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil magagawa kang mabigyan kagad ng pagkatalo.
Virgo, masaya talaga pag may panalo madaming bumabati o kaibigan, mas mainam na ang kasama lang ang mabigyan ng balato kung magbibigay para ang buenas ay hindi mawala kagad. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo.
Libra, masaya talaga pag may panalo madaming bumabati. O kaibigan, mas mainam na ang kasama lang ang mabigyan ng balato kung magbibigay para ang buenas ay hindi mawala kagad. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Gray na kulay ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Scorpio, masaya talaga pag may panalo madaming bumabati o kaibigan, mas mainam na ang kasama lang ang mabigyan ng balato kung magbibigay para ang buenas ay hindi mawala kagad. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.
Sagittarius, masaya talaga pag may panalo madaming bumabati o kaibigan, mas mainam na ang kasama lang ang mabigyan ng balato kung magbibigay para ang buenas ay hindi mawala kagad. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Pulang kulay ang iiwasan at player na madaldal dahil kukuhanan ka ng oras mong mga buenas. Capricorn, masaya talaga pag may panalo madaming bumabati. O kaibigan, mas mainam na ang kasama lang ang mabigyan ng balato kung magbibigay para ang buenas ay hindi mawala kagad. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Pink na kulay ang dapat na iiwasan dahil magagawa kanyang mabigyan ng kamalasan. Aquarius, masaya talaga pag may panalo madaming bumabati o kaibigan, mas mainam na ang kasama lang ang mabigyan ng balato kung magbibigay para ang buenas ay hindi mawala kagad. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Pisces, masaya talaga pag may panalo madaming bumabati. O kaibigan, mas mainam na ang kasama lang ang mabigyan ng balato kung magbibigay para ang buenas ay hindi mawala kagad. Pisces, oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't Minutong negatibo, umiwas ka sa kulay silver dahil ang ibibigay sa iyo ay kamalasan para matalo.